Yo, what's up, mga kuys? Andito nga po pala tayo sa Tierras Altas dito sa Lagonoy, Camarines Sur. At pagdating nga namin dito, ang dami-daming tao kahit bumubugso-bugso ang ulan. Habang naghihintay kami ng aming order para sa aming pananghalian, ito nga't nagkakatsikahan kami. At nadatnan din namin dito si Idol Dads. Hinahanap namin kung sino kasama niya pero wala. At ito na nga po pala ang aming order na french fries at saka hot choco at may kasamang pizza. Ayan, napapasubo tayo ng madami ngayon. Sa aking mga taga-suporta sa aking page, ito ang subo para sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Halina kayo at tayo'y kumain ng ating pananghalian. Kasama ko nga pala si Labi Tabs, ang promotor ng aming gala ngayon. At ayun na nga, pagkatapos namin kumain, bumaba kami dito para mag-picture-picture. At ayun na nga, dapat pala pag pumupunta dito may kasama para hindi ka maboring. At ayan na nga si Idol Dads, napagtripan na naman si Maganda at si Makisig. Grabe makahawak, parang ayaw ng bitawan. Di rin nagtagal ay umalis din kami, baka kasi abutin kami ng malakas na ulan. At syempre, para may mapuntahan pa kaming ibang lugar. Dapat kasi pag gumagala, sinusulit talaga. Kitang-kita naman sa aking back ride na mukhang nag-i-enjoy talaga habang ako nagda-drive. Kaya kayo, kung magbabiyahe kayo at nagbabalak na gumala kasama ang iyong minamahal, kailangan talagang pinagpaplanuhan ang pupuntahan. Kaya hanggang sa muli, peace out.